Hi mga preni! Kung sawa na tayo sa sinigang, nilaga or adobo, ay ito naman yung gawin natin. At siguradong pating mga kiddos ay gaganahan. Dahil sarsa pa lang nito ay talaga namang ulam na at hindi lang yan. Ito ay pwedeng panghandaan ha, na talagang hahanap-hanapin nyo. And I'm Fannie from Fannie's Cookery. Ganito muna yung gamit ko for kasi maganda kasi yung ganitong may taba para mas malinamnam. At medyo mamantika kapag naluto na. Hugasan kung nais, pwede din namang hindi na, depende kung saan nyo nabili. Hihiwain ko ito sa nais na size. Maliit na hiwa ay mas mabilis maluto. Kayo na ang bahala sa nais nyo ha. At para sa kumpletong listahan ng mga sangkap ay panoorin ang video hanggang dulo. Ayan, tapos na pero hihiwain ko pa siguro ulit to. Ihanda natin ang lutuan. At dito sa pan ay maglagay ng oil. Saute natin ang garlic until slightly brown. At kapag medyo brown na, ay igisa din natin ang onion until translucent. Saka natin ilalagay ang sliced pork. Saute for five minutes or until brown. Halu-haluin natin habang iginigisa or sinasangkutsa para mas lumabas ang katas ng karne. Add soy sauce, taste accordingly, and saute natin ito until absorb. Budburan ng pamintang durog. Tapos haluin ulit natin bago mag-add ng ninety grams tomato sauce. Ito ay isang pack at sapat na yan. Saute natin for two minutes. At i-add na natin ang pork cubes, stir to dissolve and absorb. At maaari na nating lagyan ng three cups of hot water ang gamit ko dito mga preni para mas mabilis kumulo. At kapag kumukulo na ay takpan natin and cook for twenty minutes on medium to low heat until the pork is tender or malambot na. Saka natin ilagay ang patatas at carrot, haluin muna natin. Then mag-add tayo ng one third cup tomato ketchup. Stir natin and cook for five minutes. five minutes later ay i-add na natin ang hotdog and cook natin for about three minutes. Then ilagay na natin ang green peas, chickpeas, and bell pepper. Stir to incorporate and cook for two minutes. Then lagyan natin ng one fourth cup of breadcrumbs. Sapat na yan. Stir well and cook natin until the sauce is reduced and thickened. Ayan na mga preni, kita nyo ba yung sarsa? Ang lapot na. At malambot na rin ang mga gulay. Turn off the heat. Sarsa pa lang ay ulam na. At kung nakaabot kayo sa punto ng videong ito, ay mga tagasa naman kaya ang nakapanood ng video kong ito. Hello po sa inyo at maraming salamat. At syempre, isasalin muna natin ito sa isang serving bowl para sa ating katakam-takam na tikiman time. Complete details tayo dito mga preni para siguradong kapag gagayahin nyo ay madaling sundan. At ito na ang ating masarap na pork afritada, Fannie's Cookery version na pwedeng panghandaan at pangmalakasan din naman. At sure na masarap talaga. Tara na mga preni, kain na po tayo. Ay, ang sarap! I-try nyo na rin para matikman nyo na.
Kaya naman kung hindi pa kayo nakapollow sa aking page ay i-follow niyo na ako para updated kayo sa mga resepeng ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love! Thanks for watching! Bye-bye!